Cute niya, oh. Nakita ko to kanina doon sa, ano yun, Puerto Jeans ba yun? Diyan sa may Masway. Ang cute niya, kulay green. So, habang nakapila si Kulugo kanina, so ako nag-ikot-ikot saglit. So, ito yung aking nakita. Ready na pang swimming. Ay, ste, pang beach. So, ang cute niya. Ang cool. Ang ganda ng kulay niya, kulay green. So, may gagamitin ako pag nagana ako. Nag-beach kami. Yung yayaya lang ang kulang sa akin. May ganito ako kulay, eh, no? Violet. Kaso lang, sumuka kasi nakaraan yung ballpen ko. Nagkaroon ng tinta yung ganito niya. Oh. Yung dito banda. Mga tatlong ano siguro yun. Dot. <laughs> Nagre-reklamo yung pinapatungan yung ginasandalan ko ng cellphone ko. Kasi sinandal ko sa puwet ng iba dyan. Diba? Ang cute niya. <laughs> Ano ba? <laughs> May nagari ah. <laughs> Habang nakapila siya kanina, nakasimangot siya. <laughs> Kaya mababawasan daw kasi yung pera niya. Refund yun, no? Di ba ang cute niya? <laughs> Tumingin kasi ako sa online nito. Ang papangit kasi ng design. Kaya kanina nakita ko ang ganda, ang cute niya. Uh, so, ilang beses na ako nagtingin sa ano, sa TikTok, sa Shopee. Kaso, mga pangit yung design niya. So, ito na lang. Tapos maganda to. Tapos yung bra kulay green din.
Mahulaan sa loob ng naipon ninyong eighty-six seconds.
Hindi mo yan dyan.
Kapag tama ang lahat ng natitirang
Lupa na to na lang bayawak.
two million pesos at two hundred thousand to be shared by everybody. Para mas lumaki ang chance ninyong manalo,
Sana naman maingatan ko to siya para hindi magkaroon ng mga kuto-kuto.
kapag nakuha ninyo ang title nito, instant ten seconds ang madadagdag
Madali maubos yung ganito. Maraming bumibili. Cute niya.